Okay guys, nandito ako sa Costco ngayon. Mamimili tayo ng fruits. Saka kahit ano kung ano makita ko. Wait lang. Ah, dito ako ngayon sa mga prutas. Di ka pa matapos-tapos.
Ay, hindi naman ito akin.
Kahit ano na dyan, pareho naman maganda. Eh, oh, maganda yung ano.
Aray, ano na?
Oh.
Eh, may bulok nga, oh.
Eh di wag mo piliin yung may bulok. May ano dyan, di pwedeng magpalit-palit. May camera. Ako, dalawa yung binili ko. Ayan. At dalawa yung binili ko. Tapos may ano dito. Ano ba to? Melon? Melon pala to. Tas blueberry. Nahanap ko blueberry. Doon banda sa dulo akin to. Doon mo ito. Baka magpalit.
Eh, magpalit.
Kasi pinili mo yan eh.
Eh, tingnan mo, oo, oo, oo.
Okay lang yan.
Maganda ito, oh. Nakuha mo.
Pili ka ng pili. <laughs> Tapos pag nakakita ka ng ibang
Maganda yung nakuha mo.
biglang ganon. Yung blueberry, tignan natin.
Wow, enjoy.
Saan na ba yung blueberry? Mga kamatis naman to eh. Oh. Punta tayo sa blueberry. Nasa loob yata yung blueberry. Ang lalaki ng ano oh. Daikon. Tsaka mga cabbage. Magkano ang cabbage nila? Two ninety. Oh, mabubulukan ako niyan. Dito, asan bang pasukan nito? Guys, ang daming tao guys. Sakay siya. Oh, melon. Magkano melon? Watermelon. Mangosteen. Asan na nga, no? Blueberry. Mangosteen yan eh. Ano naman to? Passion fruits. Ayoko ng passion fruits. Ang lamig.
Eh, ilang piraso.
Maasim. one one eighty. Ano naman to? Yellow melon. Masarap ba yan? Yung, guys, masarap ba yung yellow na melon? Hindi. Andun yata sa kabila yung ano, blueberry. Tayo, guys.
Ang lamig po dito sa loob. Grabe ang lamig. Ah, strawberry nandito. Magkano ang strawberry? two thousand yen. Oh my God. Ito yung blackberry naman siya. Ay, gusto ko yung, ito yung blueberry. Ito, ito blueberry. Masarap to guys. Alam nyo ba? Sarap nito. Bili tayo ng blueberry. Yan, sarap. Ano lang siya, one, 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 nine. Blueberry. Tapos merong cherry. Magkano cherry? Ay, mahal ng cherry oh. Kasi ito naman. Oh, grabe naman. Ang mamahal ng fruits. Ito na lang sa akin, blueberry. Nakakuha na ako ng blueberry. Three ko.
Mama, sa palok ko.
Ha?
Palok.
Sampalok, iranay.
Yan, kasi eh, ano.
Asim. <laughs> May sampalok pala dito, guys, oh. Ito, oh. May sampalok silang tinda, oh. Dito, guys, oh. Eh, giniginaw na ako. Labas na tayo. Ang ginaw. Naka-t-shirts lang ako kasi. Tapos ano yung turnip. Daming carrots. Mabubulukan tayo niya sa carrots. Saka yung ano, ginger. Sa section ng mga tinapay. Ay, oh, merong ito, paborito ko rin yan. Diamond cake. Merong donuts. Tayo sa mga tinapay. Oh, tignan niyo guys, oh, ang dami. Ano ba yan? Tinapay. Muffin. Muffin, muffin. Ito gusto ko guys. Parang yung ano,
Hindi yan. May, ah, mais yan eh.
table. Huh?
Ito yun oh.
Baka masarap din yung mais.
Hindi. Nakabili na ako. Nagtakay na no.
Hmm, eh. Iba bibili ka rin?
Isa lang yan. Mabili ka.
Oh. Gusto mo?
Bago ba ito?
Tignan mo ang date.
Seven two.
Pare-pareho lang naman eh, oh. six thirty. Oh? six thirty hanggang ano siya.
Ang isang ganito ay parang pandesal ng Pilipinas.
Sa lechon manok.
Saan?
Ayan o.
Lechon manok, manok na lechon.
Dito tayo sa lechon-lechon. Ayan o, bumili kami.
Ay, yan na nga lang.
Tignan nyo naman. Ito, bumili rin ako nito. Puno na yung aming ano, cart. <laughs>
Ano, ginutom na ako.
Okay.
Parang sarap ng kainin na to.
<laughs>
<laughs>
Parang gusto niya nang kainin guys yung ano, manok.
Ang amoy, ang amoy.
Bibili lang ako isda.
Ang amoy ng manok.
Ang bango, no?
Parang
Imagine. Ayan, three thousand din pala to eh. Ang mahal din pala dito. Wag na lang, ayoko nang <laughs> ganyan.
Sana sa
Oo.
ano, yung brown crab.
Ano yan?
Crab.
Crab.
Grabe naman.
Magkano? Wow, ang mahal din yan.
Tutaw, isang crab.
Tapos ang mahal din nito, oh.
Isang crab, guys.
Mura lang to sa ano eh.
two thousand nine hundred eighty. Plus tax na yun. Wow, wow. Talo pa.
Hanap kami guys ng longganisa.
Mahal na. Wow, mali.
Asawa, mali ka?
Mapawaw, mali. Pina.
Saan nga ba yun?
Dito, diyan.
Dito yun?
Doon, nagbago na ng
Hanapin na.
longganisa.
Longganisa. Iniwan na yung ano eh, cart.
Ayan o, longganisa.
Asan na?
Ayan o.
Ito ba yung longganisa?
Oh, ayan o. Hot longganisa.
Ah, tosino. May tosino rin oh.
Ha? Naka?
Ay, tosino nakasulat oh.
Tocino maritin, marinated pork daw.
Ah, saan yung tosino?
Ayan ang longganisa oh.
Hindi, tosino yung hinahanap ko ngayon.
Ayan o.
<laughs> Tosino daw, saan yun?
Hot one,
Longganisa.
one, one fifty-eight.
Tosino yan. Bili tayo guys ng ano. Dali, kuha ka ng ano. Gusto mo? Kuha ka ng isa.
Ayan, karay.
Oo nga, kunin mo isa. Gusto mo?
Ano bang iyo?
Karay, karay.
Hmm, parang masarap ditong pumasok sa...
Ayun, ang tosino.
Asan?
Ayun. Guys, tapos na kaming mamili. Kaya nagutom. Sabay, ito, may binili akong burger. Shrimp yata ito. Tsaka uh, mango.
Kain tayo guys. Ang dami kong pinamili. Ayan guys, ang binili ko. Wait lang ah. Ito guys. Sarap. Yan. Ayan oh. Ah, grabe. Ang laki. Kakain muna ako guys ha. Hindi ko muna <laughs> kukunan yung aming pagkain. Hi guys! Hindi na ako nakapag, uh, uh, paalam sa inyo kahapon. Ito na po yung kasunod ng aking video. Dahil meron akong hinintay na uh, uh, in order ko na waters. Ito, ito papakita ko sa inyo. Ito po, mag, uh, ano tayo, mag, uh, mag-open tayo ng ating uh, in order na box. Ito na po yung kasunod ng aking video. Pasensya po sa aking itsura. <laughs> Wala akong kaayos-ayos. Madali lang kaya itong yan, no? Ayusin eh. Ay, wait, yan na. Buksan natin ang para ano, yung hindi na ako bibili ng tubig. I-deliver na lang dito. Tsaka, ano na siya, di ba? Yung mainit tsaka malamig na yung lumalabas. Para ano. Eh, eh tama-tama, sira na rin po yung ano ko, yung, to, yung initan ko ng tubig. Tapos ngayon dumating nga itong ano, dineliver na sa akin ngayon. Wait lang. Dali lang kaya ito yan, na-assemble. Naka-assemble na naman siya. Hindi ko alam kung paano to, first time na. Ay, okay lang ba to? Pasensya na kayo sa tsura ko. Walang ayos ang aking... Umuulan ngayon guys. Mula kaninang umaga hanggang ngayon. Hapon. Ah, ganun. Oh my God, wait lang. Ay, Bagay. <laughs> Ayan, nagkasabay-sabay. In order ko. Ayan, dumating din ngayon. Mamaya na to unboxing. Ah, dito muna siya. Ay, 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 ay. Diyan ka muna. Ito muna ang buksan natin. Tatanggalin yung kahon. Ay, ano naman yung maliit na yung light gray baby pink? Ano yun? Ay, tigas ng karton na to. Yan! Natanggal ko rin, guys. Oh, ang laki. Paano ba yun? Ayan, ito yung saksakan. Ba? Ayan. Dami nito. Hindi ko alam. Bubuin ko na lang siya. Ba, ang ganda ng kulay. Medyo pink. Ganyan siya, oh. Ito yung hot. Ito yung cold. May sensor. High quality premium service daw. Premium water. Yan. Diyan muna kayo at bubuin ko muna to ha. Papakita ko na lang pag natapos na. Alam kung paano to. Tapos eto, meron pang isang kahon dito. Hindi ko alam kung ano naman to. Okay guys, diyan muna kayo ha. Lapag ko muna dito. Ayan guys, nabuo ko na. Oh, meron na akong hot water and cold water. See? Ganda ng kulay, di ba? Light pink. Ito na po siya. Kaya, hindi na po ako bibili sa mga tindahan or supermarket ng aking mineral water. Nandito na siya. At eksakto nasira nga yung aking ano, initan ng tubig. Ngayon, hindi na ako mag-iinit ng tubig, di ba? Pipindutin ko na lang dyan. At instant hot water and cold water. Thank you guys. <laughs> Happy lang. <laughs> Diba? Kasi ang bigat naman po ng ano, pag bumibili ako ng box-box na mineral water. Ang bigat po, dalhin dito kasi ano, nasa Fourth floor ako, bit-bit, wala pong elevator. Kaya medyo nahirap din umakyat. Yan. Kaya minsan iniiwan ko na lang yung kalahati sa car. Tapos <laughs> dinadala ko yung kalahati dito sa taas. Kaya ngayon, okay na. Hindi na ako bibi, hindi na ako magbibitbit, di ba? Yan. Katabi siya ng ref ko at ng mga yan, ng aking mga gulo lang ng ano dun, <laughs> mga wiring. <laughs> Yan na po. Okay. Okay guys, tapos na tayo dun sa tubig. <laughs> Na ano, ito naman ang unboxing natin na dumating. Ayan po. Buksan natin. At wait lang, ilapag ko to. Ay, wala tayong stand. Stand. Andyan na lang. Kitang-kita nyo ang aking katabaan. Yan, binuksan ko na. Po. Ang una kong in-order, eto ano lang to eh. Napakamura. Kaya, bali kung tutuusin, ano lang to eh, yung parang libre. Libre lang. Ayan o. Diba? Ganda niya guys. Yan po. Ang hilig ko sa bag. Ang dami ko ng bag. Yan po yung aking... Hindi ko naman totally in-order to kasi ano eh. Libre lang siya kaya yan, kasama siya dito. Tingnan nga natin yung loob. Dami ko ng bag. <laughs> Ay! May balloon. Meron siyang strap. Ano naman? Ito yung loob niya oh. Ang loob niya. Hmm. Ito naman, tanggalin na natin yung plastic. Araw-araw, pwede rin siya. Parang libre na siya eh. Dito sa mga in-order ko. Uh, ayan. Pero halatang ano, mumura. <laughs> Okay lang yan, libre naman. Diba? Ito, tapos, lapag lang natin dyan. Nagkasugat ako sa ano guys, <laughs> tuhod. Hindi ko alam kung anong nangyari dyan. Ah, ito, stand, stand ng mobile ko. Kasi nasira yung stand ng ano ko, ng cellphone. Kaya, ano ba to? Bakit sira-sira na? Tabi. Ayan. Mura lang to.
Ganyan lang siya. Sana maganda, no? Pero ang mura lang nito kasi. Kasi guys, dito pala siya. Dito siya. O, di ba? <gasps> Dito siya. Pag ganyan. Ay, papasok dito. Ayun. Then, saka na lang siya ilalak. Ganun pala yun. O, di ba? Eh, ba't hindi gumagalaw yung ano? Yung cellphone. Ganun. Pala yung ano siya. Try ko nga dito sa ano cellphone ko. Ay, hindi. Dyan na lang. Mamaya na, guys. Then, ano pa ba yung nandito dito? Ah, yung lalagyanan ng ano, mga accessories. Kasi ang dami ko, guys, na accessories. Diba? Okay, kasi oh, tingnan mo. Ganyan siya, guys, oh. Eh, pwede mong ilagay ang earrings, necklace, rings, yan. Ganyan po. Mura lang siya. Ay, okay na yan. Tapos ito yung takip. Parang madali <laughs> masira. Baka ilang gamitan ko lang to, sira na, ah. Oh, diba guys? Para siyang madaling masira. Ganyan ba yan? Tapos may takip. Ba't yung takip hindi swak? Ayan. Ganyan siya. Ayan na guys. <laughs> Diyan muna kayo. Then, guys, pajama lang to. Pajama. Then, ano to? Fake eyelashes. Nag-try ako. Hindi ako naglalagay ng eyelashes. Pero try ko. Parang maganda. Saka, fake nails. Parang ganda kasi ng re-, ano, ng kulay niya, di ba? Tatry ko rin yan sa aking kuko. Then, ano naman to? Baka pang paano lang to. Pang pa, ano naman to? Ah! Bumili nga pala ako guys ng ano, sunglass. Meron akong sunglass yung Gucci. Pero ito na lang, minsan, pang araw-araw ba?
Try ko lang. Madali rin tong masira. Try natin, guys. Ano sa tingin nyo? Bagay ba sa akin? <laughs> Di ba? Maganda naman, guys. Di ba? Magkano to? Mura rin, mura lang to. Di ba? Pag kasi ano yung, yung mata ko pagka yung nagda-drive. Ano ba? Masilaw. Nagluluha ang mata ko pag nagda-drive. Yung sobrang, lalo ngayon summer. Kahit naglalakad, di ba? Ang sakit sa mata. Pag nasisilaw yung mata ko, nagluluha siya. Pero okay na rin, oh, di ba guys? Ang ganda. Mura lang. Okay. Diyan ka muna. Ang dami ko pala pinamili. Then, huwag na yan kasi hindi. Ano ba to? Ah, earrings. Ano ba tong earring? Ah, ma-, ito na. Gustuhan ko tong earring. Earrings na to. Maganda to. Paano ba to? Ito guys. Oh, tingnan niyo. Oh. Ayan, oh. Ano siya? Paano ba pagkabit? Paano nga ba yan? Wala kasing ano eh. Ah, baligtad ba? Paano nga ba? At ay kumasya sa tenga ko. Paano nga ba ito ikabit? Baka dito sa kabila to. Baka ito yung ano. Ito yata yung... Ang hirap naman niya ikabit. Ah, yan. Tama ba? Ah, guys, baligtad. I think baligtad to. Dito yan dapat. Ito dapat yun. Ah. I see. Yan guys, oh. Diba? Diba maganda? Oh. Ang cute. Ang cute niya. Ganyan siya, ganyan. Ang ganda. Ayan. Yun. Okay. Tanggalin muna natin. Madali lang siya ikabit. Pasensya na kayo sa aking mga bilbil at nakikita nyo. Oh, wait lang. Inisip ko na ako guys. Eh, ano ba yan? Eto at... Ah! Sunglass ulit!
Ayan guys, nabuksan ko na lahat. Hindi ko pala na ano, na record. Ay nako guys. Ito, ito na nga yung na ano, yung mga nabuksan ko. Nakabili ako nito. Order ko yung ano, hairbrush. Uh, pang straight. Sabi niya, straight daw to. Pero may, umiinit siguro to guys. Kasi na, na natanggal na yung ano eh, yung hindi pala tanggal, na, nasira yung aking ano, air, iron. Kaya nag-try ako nito. Hindi naman siya, may tumawag lang <laughs> guys. Ito, ito nga. Sana maganda to. Tapos guys, nadoble yung order ko nito. Naku, yung stand. Pero okay lang. Ayan. Tapos yung sinasabi ko nga sa inyo, yung yung ano, yung necklace na gusto kong ano, kaya gusto ko to na order ko kasi may initial ko yan. Ayan. Eh, kaya in-order ko. Ang ganda. Mura lang naman yan guys. Tapos ano pa ba yung na-order ko? Kala ko pinakita ko na sa inyo. Yung pala, nakapatay ang aking video. Yung iba, ito, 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 ito. Pinakita ko na ba to? Ito yung pantalon na nakabukas yung ganito. Kitang-kita yung aking legs na mataba. <laughs> Parang ang sexy niya, di ba? Tapos may ribbon dito sa baba. Yan lang po guys. Nakita nyo na ba yan? At saka ito yung sunglass ulit. Tignan nyo guys. Bagay ba? <laughs> Mumurahin lang siya guys. Tapos yan. Ah, uh, wala na. Yun lang yata guys ang naano ko. Um, nabili ko. Tsaka thank you po sa mga nakarating dito sa dulo ng aking video. At ako'y magpapaalam na. Marami akong liligpitin na kalat. <laughs> Marami pong salamat sa inyo. Sana kahit saan kayo nandiyan dyan, sa Pilipinas o sa ibang bansa man. Sana lagi kayo mag-ingat. At saka huwag intindihin ang problema. Parang ako, tumataba sa problema. <laughs> Hiyang na sa problema, guys. <laughs> Salamat sa panonood. Ah. Thank you. Bye-bye. Mga kapusang, bye.